Hello everyone! Happy Saturday! So for today's video ay sagutin natin, meron po akong nabasa na for good na ba talaga kami dito ni Roger sa Pilipinas? Um, ang masasagot ko lang po is uh, for good na talaga siguro kami dito guys, kasi uh, dati pa naman nung unang nag-meet kami ni Roger, sabi niya is uh, hindi talaga niya kayang uh, magstay doon or doon kami titira dahil sa uh, laki or sa what is it, the cost of living doon sa U K is very high daw, very expensive sabi niya. Tapos yung ano niya, yung um, trabaho niya is sakto-sakto lang yung sahod, hindi talaga ano siya, basta sakto lang na makakain kami, ganun lang yung sahod niya guys. Kaya hindi talaga um, makaano kami doon sa U K. Pero gusto kong pumunta doon guys, maybe for kuan lang, tourist or yung bisitahin lang namin yung parents niya. Yun lang po yung plano namin. Madali lang po yung mga <laughs> plano natin kung meron talagang pera guys. Yung pera man ang problema. Kaya for now, mga drawing-drawing muna tayo. <laughs> Pero malay natin baka sa ano, magrasyahan tayo, makapunta ako doon. Maybe one month or two months na siguro na bakasyon. Para makita ko din yung mga magulang ni Roger. Yun man yung plano talaga namin, pero hindi pa siguro sa ngayon kasi yung problema talaga guys, yun, <laughs> financial. So yun lang guys, for good na siguro kami dito sa Pilipinas. At uh, gusto ko po na yun po talaga ang number one priority ko na magkaroon kami ng bahay ni Roger kahit maliit lang, makabili kami ng maliit na lote dito sa syudad. Kasi uh, maganda rin yung meron ka talagang sariling tirahan. First priority ko po yan guys. At saka bahala na kung wala munang sasakyan, basta meron kaming bahay. Kasi maganda din yung may sarili kang bahay ba, mag ano ka, mag garden garden, kung merong maliit na lote, magtanim-tanim. Yun kasi yung gusto ko, yung may tanim-tanim ako ng mga gulay para fresh. Doon na lang ako kukuha kung magluto ako. Yun lang ang mga plano-plano pa natin. <laughs> Mga drawing muna kasi wala man tayong ano, wala pa man tayong ikapagawa or ikabili ng mga ano, lote dyan. Or kasi gusto ko yung kami talaga yung magpatayo ng bahay guys, para malaman ko kung or maano talaga natin no, kung uh, strong yung pagpagawa natin ng bahay. Kasi tayo man ang bibili ng mga materyales, tayo ang magpapagawa, at um, tayo din ang kukuha ng mga tao na gagawa sa bahay. Kaya for now guys, mag-drawing-drawing muna tayo. <laughs> Baka soon, in God's perfect time. So yun lang po guys sa mga nagtatanong, for good na kami dito sa Pinas. So thank you for watching. Bye-bye! God bless everyone!